Tara.
Nung kaya ko na, ba, lumalaban na ako.
Kaya mo na yung linta.
Hindi, kahit may linta pa rin yan, may hindi naman yung lagi-lagi.
Never, never ako.
Bago ka namang mag-ano doon, titignan mo kung may linta doon.
Hindi ko pa na-try makagat ng linta, masipsip ng linta. Kasi nga, hindi man ako nag-ano.
Maano ka talaga doon.
Ang naglalakad daw ba? Kasi mamaya madisgrasya tayo dito. Exit D? Natawa ako doon sa ano eh. Naglabasan yung mga byuda. <laughs>
Kaya pala nagtawanan kayo kanina.
Kaya nga, sabi niya, <laughs> oo nga po eh, sabi, ang daming byuda. Sabi niya, mag-asawa ka pa. Sabi ko, naku po, sabi ko, hindi na, wala nang oras. <laughs> Sabi ko, patapos na yung menopausal na. <laughs> Oo nga. Sabi niya, kasi pag nag-asawa ka, wala ka ng pensyon. <laughs> Wala nang time sa lalaki, sabi ko. <laughs> Sabi niya, ay ano, tatawa siya. Tatawa siya eh. Buti yung ganong mga ano, yung mga ganong teller. Pero yung iba, simangot. Letter G.
Hey guys, how to go to Jaws Bar D2. Okay. Hindi ba di doon? Dito?
Oo, dito.
<laughs> Hindi doon?
Dito siya.
Ah. Dito pala. Kala ko doon. Dito. Yun lang. Dito ba? O dito ba? Dito ba?
Sa bag ko, sir, dito mo sa may Taikyoshina.
Ako yung cellphone mo.
Hindi ko mabuksan.
I'm here. Don't worry.
Even girls that grow up, they're like that.
Hello?
Hi!
Hello, vlog.
Hi!
Uy! Nangyari sa'yo? <laughs> Ayan, na-miss niya ako, guys.
Maghahanap ako na ano,
Kakape sila, guys. Ayan, we're 7-Eleven.
Eh, parang
Malapit na yan. Sino?
Nanay kay nanay.
Oo nga, kaya nga pinapanood niya. Huwag mo na tumawid, tara tayo. Kasi wow, nag-aapoy.
Wala akong internet eh.
Di ba naka ano ka man sa akin, hotspot ka man?
Oo nga, sa akin din nawawala.
Sa mga naghahanap ng Turk, yan. Dito pala yun.
Mga naghahanap kay Piolo, sabihin.
Nung naghahanap kay Piolo, nandito yun. Bakit under renovation na naman?
Ate, baka gusto niyo kumain ng chicken inasal? Philippine food. Meron kami sinigang.
O, tawid pa tayo dito.
Bar.
Tawid pa tayo dito.
Tawid pa.
Baka doon sa taas. Sa taas pa. Sa taas.
Ito.
Okay.
Maaakyat kayo ng ano, maghahagdan kayo.
Ah, yun nga.
Thank you.
Yan.
Diyan lang po. Madadaanan niyo po. Dito.
Yan, dadaanan yan.
Thank you. Thank you. Naka ano na kami.
Next time.
Naka, yun. <laughs> Ano
Ayaw yata yung Mary. Mary.
Mary had a little lamb. So guys, nadadaanan namin ng grill. Tainan chicken. So sa mga naghahanap, ito.
Go! Ito na.
Saan to? Saan yun? Fourth floor to.
Anong ano yan?
Sundo ka na lang, Benny.
Ah, papasok tayo ng ano. Tara.
Yun ba yun? Papasok yun eh.
Ulitin mo nga. Doon banda. Ito. Wait lang. Ayan yung grill, di ba?
Oo.
O, di doon sa kabila. Ay, asan yung grill? Ulit, ulit.
Hindi nga nakita yung grill.
Sabi mo, tol, sunduin mo na lang kami.
Check mo na lang kaya. Pasundo.
Yan ba yan? Ah, let's go. Hindi naman eh. Ako na nga. Akyat pa daw eh. Ha? Akyat pa. Sabi ng babae. <laughs>
Sabi? Wala pa?
Ito pala, The Aguilar Street 38 to 44.
Ay, sundo namin.
Asan si Lynn?
Ba mo?
Wala pa?
Nandun na!
Saan?
Sa fourth.
Ah.
Ay, wala. Dito sa gitna. Ang fourth.
Sorry.
Bakit?
Ng fourth floor dyan.
Where are you going, guys?
Ay, picture mo na habang mga hindi pa zombie.
Face front.
Ito na yung mga normal, normal to.
Face front! Hello? Oh, ayaw sa picture. Sampaling. <laughs> O, kayo na. O, kayo na. Ang